Ah! It's in my eyes. I'm gonna go blind.
Yeah, what's up guys?
I'm gonna go blind at the right age of 40.
This is Carlmorz on the mix. Summertime guys.
I'm gonna go blind at 30 years old.
Hindi tayo nagpunta sa malayo. Dito lang tayo sa New Mexico lang.
Just because of fish. We're swimming. We're swimming in fish. We're swimming in fish urine.
Wala na yung bagyo guys. So kawawa naman yung ano, bagyuhan guys.
Oh.
Pero anyway, update natin ngayon.
Can you count how many seconds I dunk my head underwater?
Dito tayo sa ano, Blue Lake, Blue Water Lake.
I want to see how long I can do. Because I want to do 50.
Vlog ito konti pang ano lang.
Yeah.
So malapit lang to guys sa ano, Albuquerque. So, malapit lang siya sa Gallup, Grants.
Huh?
So
<laughs> I can't stand. I can't stay underwater.
dito mga ilan-ilan din yung nag ano guys, nag tawag nito, nag
Yeah, because I don't know. I do. I don't. Because I don't know how to stay underwater. Could I just float back up?
ano, naligo.
But I'm gonna try to stay down. Huh.
Tagalog tayo guys kasi may nag ano, may nag request na magtagalog tayo kasi hindi nila maintindihan yung Bisaya eh. Alright.
My hair!
So
Ato pangitahan kay mutungar to gi.
ito yung kauban na to together with our friends here in New Mexico guys.
Ano to?
Grabe guys, lamig-lamig, grabe.
Sir Carl, ang yawi ko no kay sa kung unsa to sa Lori.
Up.
Asa imong cellphone unin?
Ako nang giyon nga
Yabi guys. Wasa
Dani niya layo man ambi akong dadon dito sa taas.
yabi?
Ma'am Lori.
Ha, cellphone ni Une no?
Imong yawi ko no.
Kari.
Is that yours? My gosh, I thought that was the orange thing.
Alright, thank you, salamat.
Imong gisubay unin diin ka ganiha?
I thought I was deep.
Dito oh.
Imo mo tang gikuha sa kanananin. Sa kat.
Katong nagbike-bike ka imong gisulob.
It's why it's numb now. Ow! Ah!
Oh, nagbike man to siya.
Subaya tong gibike-bike nimo.
Ah!
So, muna guys.
Klaro gining bata oy.
<laughs>
Riban man to, sir, katong gipalit na to sa kuan
Riban?
I hope
oh.
Ah, dito sa El Paso?
your water.
Oh.
I have fishbone.
Tuy, mahal na ba na? So, nawala ko nung gan guys. Itong El Paso riban ba. So, back to vlog tayo guys. <laughs> Nindot sa diri guys, tingnan na yung ano dyan, no. Yung area dyan, no. Against the light tayo. It's almost 8 o'clock. So, kukuha muna kami ng ano guys, isda. Kasi nag-fishing yung kasama namin dito, mga bossing namin. Fishing sila. So, gusto rin makakuha ng isda eh. Kaya kanina, nag-try ako kanina. Hindi ako nakakuha guys, kanina. Kaya nag-try kanina. <laughs> So, Yung style dito guys, pag Sabado, Linggo, magtrabaho dito, yung iba gusto mag-fishing. Eh. <laughs> Yung mga ano dito nila guys, hobby. Saka, ano pa ba mga hobby nila dito? Jet ski. Mag-jet ski sila. Ang iba ano bang gawin ng iba? Yung basta mga water ano, adventure. Kasi maraming lake sa area dito guys, eh, dito sa lugar namin sa New Mexico guys. Maraming lake.
I can't hear anything.
So kami, na-invite din lang din kami dito kaya munta kami. Saka ano guys,
Diha sa mong gi plastaran nanto diri ka Tito Ed nimo.
ano pa ba ang pag-usapan natin? Trabaho dito sa Amerika guys. Mahigpit na ngayon guys kasi si Trump na, di ba? Mahigpit sila ano ng Trump ngayon eh. Sa immigration policy. So yan ang update natin dito guys. So yung work ko dito guys, so, teacher. Ngayon na magbantay ako sa anak ko ngayon kasi bagong anak. May nag ano yung asawa ko eh, ng anak ba. So yun guys. Kasama natin guys, busing physical therapist din. Okay. Yeah, soon mag-take din tayo ng PT guys.
Does anybody want to play mermaids?
Soon. Hope maawa ng Diyos makaano tayo kulusot. So ano dito guys, yung sahod dito sakto-sakto lang guys.
Anybody want to play mermaids? Do you want to play mermaids?
Ako
I'm gonna be the magical one, and then you're gonna be the disabled one.
siguro pag taas ng experience mo, kung PT ka, PTA, ano ba, PT, malaki na sa PT dito.
Because so you're gonna have no powers.
10 years up na yung experience mo.
The only power you're gonna have is just staying in the water.
Siguro abot ko ng 100 guys. Mahigit. O, PTA dito siguro 40 o 50 dollars per hour.
And then
If ano ka na, mahihigit ilang years ka na, ano. Entry level siguro 40, 30, 32. Malaki dito din guys. Kaya maraming mga ano na siglipat, lipat dito sa New Mexico. So affordable lang yung mga trailer homes, no. So meron din mga homes dito na subdivision, mga 500,000, may iba 350,000. So yun guys. Gamit tayo ng tuwalya kasi lamig guys, grabe kanina hangin, mahangin kanina, lamig kanina eh. Kaya ngayon kunin natin kasi pangit ano na.
Dad, can you watch me? Can you watch me jump?
Okay. So yung ano ko nagligo guys dito sa lake. So yan nga guys. Sana okay yung ano natin dyan guys, ha? Yung kalagayan natin dyan sa Pilipinas, yung pamilya ko. Shout out sa pamilya ko dyan sa Pilipinas guys. So Meron mga mura, parang mga pier-pier din guys, oh, pier oh. Parang pier ba, diyan ka mag-ano ng mga barko mo, ay barko. Baruto mo dyan, dyan mo, eh ano. Yan. Oh, against the light tayo. Kaya yun. Drop. Ano ba, 0.5. Yan na yan, di ba? Ayan guys, saludo tayo sa mga OFW, mga frontliners natin dyan. Salute, we salute you. No? Lalo na sa mga ano, nag-rescue sa ano, baha. Grabe yung baha dyan guys. Yung baha guys, isang ano siya, isang ano lang siya eh. Within one week, tatlong state, apat na state yung tinamaan. Pero kami nasa ano kami, higher ground eh, kaya hindi kami natamaan sa New Mexico. South Mexico, Ruidoso yun natamaan eh, sa New Mexico eh. Ruidoso. Tamaan sila kasi may river na malaki doon. Pagtabi ka ng river guys, medyo delikado. Dapat maganda yung lugar mo sa naka-establish yung base foundation ng ano mo, bahay mo kapag na ano ka, river. Yan lang guys dito guys, no? Okay naman yung kalagayan dito. Malaki ang bigay dito guys kapag teacher ka guys. No? Laki yung bigayan nila dito. Siguro $80 yung ibang teachers. Meron ding ano sa akin 30 plus yata sa akin, $34 per hour. Ayan guys, ano ma-appreciate niyo yung view dito guys, oh. Ganyan guys, oh. Comment below guys kung maganda bang view dito guys. Kaya pag ano ka, professional ka, may natapos kang ano, pwede ka dito, no? Pwede mga professional. Pero pag hindi ka ano, medyo malabo pag makapunta ka dito pag hindi wala kang ano, bachelor's degree, saka masteral degree. So yan ang na-update natin guys. Kung galing kang Pinas, no? Ngayon, mahigpit na sila ngayon guys kasi si Trump yung ano ngayon, president. So sooner, no, baka maano na yan, mabalik na yan sa ano, yung pag ano sa mga mahigpit ngayon guys, grabe guys. Wala kang papilis dito, anuin ka talaga ng ano. Alam mo na, ay, alam mo na. Kaya guys, Sabado ngayon, Linggo bukas, pahinga. Mamaya guys, bibidyoke kami mamaya guys. So, na-invite kami ng ano, kasama natin na Bisaya din na physical therapist dito, mga ilang years na siya dito rin. So, in-encourage nila tayo na mag-exam, mag-aral, magtrabaho, no? Trabaho, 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 trabaho. So, kapag may time, ganito, may ano ka dito eh.
Nakaano ka ng time dito na mag lake, swimming, travel, driving to Las Vegas guys. Malapit lang dito guys ah. 8 hours guys, Las Vegas. Pwede na makaano na Las Vegas. Nakapunta na kasi kami doon 3 times na eh. Yung panay lakad-lakad lang puntahan doon, nakakapagod. Saka ang init. Ang init din ng June, July puntahan, pero pwede na rin, no? December punta kami, malamig. Sobrang lamig. So sa awa ng Diyos guys, no? Pasalamat tayo sa Maykapal guys, no? The Lord na offer natin yung work natin araw-araw. Okay. Thanks be the Lord to the Lord. Alright, this is Carlmorz on the Mix, no? Usapan natin yung ano. Next time guys, kung mag-comment kayo guys, pag may pag-usapan tayo kung anong gustong topic na niyo, pag-usapan natin. Okay, Carlmorz on the Mix guys. And Lori Isay rin natin i-shout out. Alright. Shout out natin Kuya Edward Romer Abayon family. Ang uban pa da, ang others dyan. Ang others na. Alright. Woo. <laughs>